Halika na, Koy. Na, vlog tayo, Koy. Vlog. Ayan ang Koy. Ah, <laughs> matanda na, maliit na aso. Matanda na, liit na aso, mga idol. Ayan oh. Mapapa, ano naman mga idol, oh. Mapapakiliti. Ayan oh. Ayan na, magpakamot-kamot. Ayan oh, ang bait. Ayan, dito, dito sa ano. Dito sa ano. Ayan. Alam niyo eh. Ayan oh. Palambing-lambing oh. Pag yun pakamot-kamot siya eh, magkakaliti siya. Ayan oh. Ayan ang <laughs> matanda na to. Maliit-liit lang to pero matanda na mga idol eh. Ayan, oh. Ano, nagpapakamot-kamot oh. Gusto-gusto niyang ano eh. Pag nilapitan siya, gusto niya ganito eh. Yay! Ganito. Idikit talaga niya yung katawan sa ano eh. Sa screen, you know. Para magpakamot siya. Adi, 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 adi. Ayan oh. <laughs> Shout out mo nyo mga idol. Ito pa mga idol. Ang dalawa mga idol. Ba-vlog ko sa inyo mga idol. Ito. Quick, quick. Yan ang mga idol. Oh. Oh. Kita niyo mga idol. Yan ang mga idol. Oh. Oh. Kasi ito pa, isa mga idol. Kapal ng balahibo ito mga idol. <coughs> Yan ang mga idol. Oh. Kapal ng balahibo. Ito oh. Eee! Pitbull. <laughs> Ito naman. Lobo rito eh. Ay, ay, ay. Ito. Asong gubat <laughs> ang mukha. Laki. Yan o. Laki. Eh. Ito na ako. <laughs> Ayan mga idol. Oh. I-vlog ko mga idol. Ayun o mga idol. <laughs> Thank you mga idol. Maraming salamat mga idol.